Ito mga kapatid, uh, bali ito bar, bar counter. Ito minasilya, eh, inisprayan ko ng epoxy primer white. Tapos binody filler ko. Pagkatapos mabody filler, uh, marami pa rin siyang tama. May mga lumulobo, gano'n. Kaya inisprayan ko ulit ng epoxy primer, saka ko babatakan, saka ko binatakan ng Bosny wall putty. Mamaya papakita ko sa inyo, i-sprayan ko ito ng epoxy primer white. Itong wall putty na ito, titignan natin kung meron siyang reaction. Kasi ipipinis natin to ng, kasi wala silang available na Hudson. Ito ang available nila, uh, Davis Polyfloor. Ito ay polyurethane wood varnish. Ngayon lang ako makakagamit nito mga kasama. Davis. Susubukan natin to kung makintab. Maganda. Uh, wala silang available na Hudson, kaya ito nang gagamitin natin. Bali, lilihan ko siya ng number two twenty para makinis. Pwede rin one twenty pero pag finishing na tayo, mas makinis pag two twenty. Ito, spray natin ng epoxy primer white. Makikita nyo. Ito, uh, dalawang araw na itong namasilyan. Tuyong-tuyo na ito. Kaya makikita natin kung mayroon siyang reaction. Pagka in-spray natin ng epoxy primer white, ay hindi siya nagbubbles. Ibig sabihin, pwede na siya sa kwan, sa acrylic, pwede na rin siya sa uh, varnish, sanding sealer, ganun, lacquer type, pwede na siya, pasado na siya. Papakita ko lang ito sa mga baguhan para hindi kayo nag-aalinlangan, hindi kayo kakabahan sa trabaho nyo. Kaya sa step by step na gagawin ko, panoorin nyo lang mga kasama. Bale, ito yung gagamitin natin mga kapatid, epoxy primer. Uh, lalagyan natin siya ng Rosena oil tinting color. Bale, ito na yung base natin. Uh, kukulayan natin itong puti ng konti. Kasi mag-aspit tayo ng Pignara. Ito yung catalyst niya. Ito, haluan natin.
Ito na yung tinimpla nating epoxy primer white. Bali, nilagyan ko ito ng oil tinting color. Kaya ganitong kulay niya. Bali, ito pang base lang natin sa gagawin nating teknara. Epoxy primer white. Sprayan natin itong bosny wall putty. Spray lang siya sa wala. Pero bago natin sprayan, punasan muna natin kasi nalikamo. Bago natin sprayan mga kasama, kailangan natin gamitan ng pansala. Salain natin yung pintura kasi yung epoxy primer, uh, maraming kanyan, uh, namumuo na mga maliliit na parts na bukol-bukol, kaya nagbabarado siya sa spray gun, kaya kailangan nating salain. Maganda kasi yung pansala, yung stocking, kaya lang wala tayo nun. Pa ako nakabili. Yan, mahirap lumubog yung primer. Medyo malapot lang yung timplada ko. Sa isang litrong primer, kalahating litrong epoxy reducer o acrylic thinner.
Kailangan matanggal mabuti yung alikabok mga kasama. Ito pa lang sa epoxy primer, wala na tayong nakikitang naging problema, walang bubble. Sa epoxy primer pa lang makikita na natin kung may reaction ang, ang pininturahan natin ng masilya.